May nagsabi sa akin. Sabi niya, bakit pa daw ba ako umiiyak kapag napag-uusapan yung Pasko? Sagot ko, hindi dahil galit ako or hindi dahil hindi pa ako nakamove on. Umiiyak ako kasi naaalala ko kung gaano ako naging miserable. Naging miserable ng mga araw na nasasaktan ako. Yung halos bitawan ko na lahat, balikan lang ako. Kaya ako umiiyak. Pero ngayon, na-realize ko na lahat yon process yun. Process siya ng pag-move on. Natural lang. Hindi yun arte, hindi yun drama, or hindi yun nagpapaawa. Kundi proseso yun para makamove on ka ng maayos, ng walang galit, at mapatawad mo siya. Hayaan mo yung sarili mo na ilabas lahat ng sakit. Hindi dahil galit ka pa, hindi dahil naiinis ka pa sa sarili mo, hindi dahil sa kahit na anong dahilan pa, kundi dahil binabalid mo yung nararamdaman mo. Kaya umiiyak ka pa. Di ba? <laughs>